Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Denver Nuggets pa rin nga po ang pinakakinakatakutang koponan sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong game plan ni Coach Darvin Ham na magpapapanalo sa Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang playoffs sa kalagitnaan ng Abril, ay bigla na lamang nga po nagpapakita ang gilas ngayon ng koponan ng Denver Nuggets, gayong umabot na nga po sa three games ang kanilang winning streak at naipanalo na nga po nilang siyam sa kanilang huling sampung laro. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay zero point five games na lamang nga po ang kalamangan sa kanilang ikatop one sa standings na O K C Thunder. Kaya sa ipinapakita pa lamang nga pong napakainit na performance ng Denver Nuggets, ay may ilang mga N B A analyst na nga pong umamin na ito pa rin nga ang team to beat sa N B A ngayong season. Kaya kahit man nga po hindi sila ang best team sa regular season, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang lakas ng championship lineup ng buong Denver Nuggets na patuloy pa rin naman nga pong nagdudomina at nagiging unstoppable sa kanilang mga nakalipas na laban. Kaya hindi na nga na po natin maikakaila na ang Denver Nuggets pa rin nga pong isa sa mga pinakakinakatakutan ngayon sa N B A, since alam naman nga po ninyo na walang sino mang koponan sa N B A na gustong harapin ang ating defending champion sa first round o sa simula ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong game plan ni Coach Darvin Ham na magpapapanalo sa Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, isa na nga po talaga ang Lakers sa mga may pinakamalalim na lineup ngayong season sa Western Conference. Kaya hindi na nga po nakakagulat kung magkakaroon nga po ulit ang Lakers ng magandang run sa darating na playoffs. At isa nga po sa mga posibleng maging rason niyan ay ang bagong game plan ni Coach Darvin Ham na parati niyang paggamit ng duo ni Anthony Davis at Jaxson Hayes sa kanilang frontcourt. Sa tuwing ginagamit nga po nilang ganyang klaseng duo, ay hindi na nga po nagkakaproblema pa ang kanilang team pagdating sa rebounding at sa mga hustle plays, since nakukuha na nga po ito ng ibinibigay na enerhiya ni Jaxson Hayes kapag nasa loob siya ng court. Kaya kailangan nga po talaga na bigyan ng mas mahabang playing time si Jaxson Hayes at ang kanilang tandem ni Anthony Davis. Gayong ito nga po ang nag-iisang game plan na may pangkukontra nga po nila sa mga koponan na merong big lineup, kagaya na lamang ng hindi nga po nila matalo-talo ang Sacramento Kings at maging ating defending champions na Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.